Sumuway ka sa akin di tumalima. Kinain niyang talaga ang aking bawal na
Sabi, sumagot na gayari Diyos ko ah, niya kasi. Muller guam detesti me, detit me, deligno et comedy.
Itong babaeng bigay mo ng kasamain ko rito sa akin siyang tumukso at nagpakain totoo bungang ipi nagbawal mo.
Tinanong naman si Eva ng ganitong parirala ay babae, bakit baga tikis kang nagpalamara, sinuway ako talaga.
Darakila itong ahas na kuhila. Sa akin siyang nagdaya, umibot na wika-wika. Siyang sumpa ko sa iyong lilong demonyo, iyong sang babae ring tao. Balang araw'y paririto, yuyurak na iyong ulo.
Itong Diyos na dakila ay nilingon, alipala ang babaeng nalibugat kanya naman
Ang Diyos na
Maalam babae, ay ikaw naman totoong masasakupan ng buong kapangyarihan ng asawang kaibigan.
Lalong hirap, lalong dusang sasapitin mo, Eva, sakit na walang kapara. Kung maglihit mga naka sa lahat mong ibubunga.
Na di sumunod sa akin, madlang hirap ang daratnin ng lahat mong kakanin sa iyong pawis.
Itong mapang mag-asawa,
Pinalamtan kapag daka ng damit na masasaya.
Nang matapos, iniwan na ng Diyos na poong Ama.
Nanaog na at sukat, kerubing sakdal ng dilag, isang espada ang hawak. Nagbabagat nagniningas, daig ang mabisang kidlat.
Si Eva at si Adan at sila ay pinapanaw, pinalis, pinaluwal sa paraiso.
Pinantay ang tambing ang mahal na kerubin, sino may di papasukin? Lupang yaoy inilihim ng Diyos na poon natin.
Nang si Adan at si Eva manaw ng lupang maganda, agad nilang nakilala.
Pagod, gutom at pangamba, hirap na walang kapara.
Dahil sa pagsuway, agad silang binawian ng grasya at di lang bagay. Pinawi namat pinaramang hustisya.
Ay ang mga anak nila parang
Parang nangahawa niyang wikang
ibinadya. Orihinal bagang
salamana.